Guys, part 2 po tayo guys, no? Ayan, makikita yung daanan dito sa Biliran Leyte guys. Napakaganda niyang view. Ayan, makikita nyo naman. Napakagandang view dito guys, no? Para po makita nyo yung mga view dito, ipapakita po niyo sa dinaanan ko po guys. Galing pa po ng Biliran Leyte, may project pa ako doon. Ay may mga nanirahan din dito guys. Kasi may mga tao dito. Marami din nakatira dito guys. Ayun, mga punong kahoy, no? Yung napapaganda ng puno ay nandin. Ayan guys. Guys. Biliran. Hindi naman natin na nasayangan ng oras natin guys, kasi galing pa ako naghatid ng ano, yung mga helper ko guys, kasi gawa kami ng balon doon, no? Kasi may nagpa ano natin, no? Nagpa-rescue kasi walang tubig. Ayan guys. Kaya pauwi ako guys sa papunta ng San Isidro Leyte. Kaya sinamantala ko din ng mag-vlog, no? Maganda talaga. Yung mga hindi pa nakapunta ng Biliran Leyte, yung mga kasama kong vlogger dyan, pwede din kayo pumunta dito mga lods. Pwede kayo mag-explore dito, no? Kasi yung pagiging vlogger, kailangan talaga magsipag tayo mag-upload, no? Kasi yung YouTube talaga, masipag ka lang, may aanihin ka talaga. Sipag at tiyaga na talaga dito. Kahit nagba-vlog tayo, kahit hindi pa tayo sumasahod, siyempre, gumagawa din tayo na araw-araw kasi kumakain tayo araw-araw eh, tapos may pamilya tayo pinapakain. Kasi hindi tayo magmadali, hindi tayo magmamadali sa sahod ng YouTube. Dito, no, yung sa akin lang, yung nagba-vlog ako, sinama ko lang din yun sa trabaho ko kasi yung pag-vlog ko, pagtrabaho ko, sinama ko na lang. Kasi umi-income ako sa pagtrabaho ko kasi siyempre may pinapakain po tayo. Ayun, para din sa nanonood na mayroon silang matutunan at matutuklasan na mga iba't ibang tanawin dito sa Leyte. Kasi napakaganda po talagang mga tanawin dito. Pag 2 minutes na tayo guys, no? Kaya, ano natin na maikli lang po itong video natin kasi sa manonood, di po niya matatapos pag panoorin. Pwede tayo makat-cut, tapos iba na ng video.
Ayan guys. Cut muna tayo guys, no? Lipat naman tayo sa part 5.